Guys, good morning, good morning. And for today's video ay magluto ta guys og ginisang ampalaya. So ayan guys, meron tayong kamatis, naa sad tay bombay, ahos o garlic. Syempre, naa sad tay, naa gyud tay ampalaya, di ba? So mao na siya guys, naa tay isa ka itlog. So inana siya kasimple. So una ato lutoon guys, is syempre ato sang um, kumot-kumotag asin no ang ato ang ampalaya para mawala ang kapait. So inana guys, kumot-kumutan na gyud ato guys. Mawala ra jud na siyang kapait guys. So ayan siya guys, oh, kumot-kumot pag may time. Guys, uh, human hugas guys. Oh, mao ni siya guys ang atong mga rekado sa atong luto karon. Ano guys, ako nang i-slice og pino-pino ang atong mga lamas no. Nay ahos, bombay, kamatis. Unya sunod, mao na ni magluto na ta. So mabutang usa ta og mantika sa atong hot pan. So yan guys. So una na to ibutang guys, syempre ang kamatis. Ang kamatis guys, dugay siya malata. So isunod nato ang atong gi-slice nga onion or sibuyas. The last but not the least, ang atong garlic or ahos in Bisaya. So ayan guys, ukay-ukayon na dyan nato guys. Ukay-ukayon na nato, dugay-dugayon na nato ukay-ukay guys para uh, motuhop jud guys ba ang mga lamas unya sa vegetable nga ampalaya nga atong ibutang ni ana guys. Mao man jud na siya ang pangpalasa, di ba? So ayan guys, ato nang ibutang ang atong ini-slice nga ampalaya. So ayan oh, green na green kay ampalaya no. Fresh na fresh na ampalaya guys. Oh. Kay ukayo na jud na nato guys. Hinahinay lang ukay guys. Hinahinay lang jud siya og ukay. Um, hantod nga maluto siya, malata-lata og gamay. Ay lang sad kaayo palata-lata kay lain man jud kaayo lata no. So inana lang siya mag half cook lang ba. Mas lami man jud ang half cook kay puno man sa vitamins kung half cook ang atong vegetable. So ayan. Oh, atong gibutangan og gamay nga salt or asin no. Gamay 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 lang, adjust adjust lang. Eh, atong takuban. Ni siya guys, uh, medyo naluto-luto na siya no. Naluto-luto na gyud siya og gamay guys. Half cook half cook lang ang pagluto ani guys. Unya taod-taod ato na ibutang ang itlog. No, ato lang sa ukay-ukayon siya kadiyot. Yan siya guys oh, mm, diba? So ibutang na nato ang itlog guys nga ato ang uh, gibuak ganina guys. Yan, mao na siya guys ang itlog. So ayan guys, ukay-ukayon lang nato guys no. Ukay-ukayon lang nato, um, hinay-hinay lang to ukay kay para dili kay siya ma-deform, na fresh lang gyapon siya inig-serve ba, di ba? So inana lang siya kasimple guys, oh, ukay-ukay lang tayo guys. Yan. Guys, luto ng ating ampalaya guys. Ayan guys, oh. Thank you for watching.